So hello mga kababayan, ito ay inyong kabayan, Kabayan Teo. For today's video, syempre pupuntahan po natin ang Kuya Vince Restaurant sa Alkharj. So for now, for the meantime, nandito tayo sa Riyadh and then babiyahe tayo papuntang Alkharj para ipakita sa inyo yung tamang location if ever man nandito kayo sa Riyadh, tamang location ni Kuya Vince sa Alkharj para hindi kayo maligaw. So, ayun, on the way tayo papunta kay Kuya Vince and of course, ipapakita ko sa inyo ang buong travel, no? Para if ever man na Riyadh kayo, gusto niyo puntahan at tikman ng Kuya Vince kasi nga ano eh, for me, masarap talaga ang kanilang barbecue. Yun ang paborito at inaabangan ko talaga sa kanila, yung chicken barbecue. At pagkakaalam ko, meron silang sekreto sa kanyang halo-halo na which is very relevant kasi tag-init ngayon. So tara, ating puntahan ang kanyang restaurant at ituturo ko din sa inyo ang tamang location dahil magbubukas na si Kuya Vince ngayong Monday. So Monday morning, no, 8 a.m. And di ko pa sure kung matatapos ng anong oras. For sure, mga 1 a.m. na yan matatapos sila. So, let's go!
Mga kababayan, nandito na tayo kay Kuya Vince Restaurant kung saan binaybay natin, kung saan makikita or saan natin mahanap ang kanyang restaurant. Kaya subaybayan nyo lang ating video. Maraming salamat and God bless.